Ah, pwede ka mag-ihaw. Ay, pwede ka mag-barbecue, oh.
Ah, yeah.
Ibig sabihin, pwede kang umupa niyan?
Pwede siguro.
No?
Oo. Kasi may telephone number nilagay.
Galing, tignan natin. Kaya nga, tignan nga natin.
Sige.
Tapos pag may pera tayo, maganyan tayo.
<laughs> Taray. Ay, ay. Sige, tingnan natin.
Di ba?
Pwede. Pwede pala. Sige. Malayo pa yung amo natin, edi gawa tayo ng memory ngayon. Hindi naman kagaguhan ang ating gagawin eh. Enjoyment lang. Uy, dagat na day! <laughs> Wow! Kaya pala nag-enjoy ang ibon sa wait, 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 wait. Kasi maganda daw dito. Aber. Hala, tubig na nga.
Ang sakit lang sa binti, no?
Yun, ang lalo ng paakyat mamaya. Sige lang, dahan-dahan lang tayo. Hala!
So, nauupahan pala siya.
Oo. Nice. At saka makaligo ka rin. Wow! O, di ba nakalapit? Oy, pwede tayong pumunta doon, no? Di ba? Parang ano din siya pag nagbi-beach ka.
Mm-hmm.
Ay, ka-nice. Wow!
Uy, ang ganda dun, no? Parang doon mas maganda pumunta sa malaking bato.
Oo nga, no? May hampas-hampas. Punta kaya tayo. Ay! Ka-cute! Mm.
Ganda, ang payapa.
Hala! Siguro itong area na ito nakikita to sa pag nasa taas tayo, no, sa Dragon Back, no?
Ah, hindi yata. Nasa kabila.
Hindi. Ah. Wow! Nice.
Payapa yung alon niya, no?
Oo.
Hindi kagaya sa big wave talagang ano.
Tapos ano, punta tayo doon sa mga rocks.
Tara.
Oh, then bago tayo babalik. Ang galing naman.
Madami tayong madidiscover.
Oo. <laughs>
Tuloy natin hanggat walang amo.
Kaya, <laughs> pagtalikod pa lang ng amo. Eh, kanina gumising kami ng 5:30.
Mm.
Kasi kagabi, ang sabi ni amo, oh, bukas alis kami ng 6:15.
Mm.
Di sabi ko kay Digna, Digna, kay Brenda sabi ko, edi gising tayo ng 5:30 dahil mag-prepare pa tayo. Edi 5:30 gising na kami.
Mm.
Alas 5, 5:45, nandoon na kami sa kusina.
Mm.
Nakita kami ni, nauna si, siyempre nauna yung isa.
Lolo.
Kasi nga nagbihis pa ako. Tapos di, nung makita ko si ma'am, nag-almusal na siya, kain siya. And then si sir, maya maya kuti lumabas din. Sabi ni sir, oh, ang aga nyo ah. Isip-isip ko, alam nga naman no, sila lang bababa. Ade, pagka,
Hindi, minura ka ni nanay. <laughs> Perfect ka ng tulog niyo, ah.
<laughs> hindi, sabi ni ma'am.
Oh.
Oo. Sabi ni ma'am, oh, di, siguro hindi ka dapat mag-day off ngayon kasi maaga kang nagising, matulog ka na lang kaya.
Ito kami, ah.
Sabi ko, okay lang. Isip-isip ko, di mo lang alam na ang saya ko ngayon. <laughs> Kalayas ko na maaga. <laughs>
Oo, ang first time nila maaga umalis.
Ay, pero siyempre, magligpit muna. Oo nga.
First time napakaaga, no?
<laughs> Oo, ligpit lang ako. Hindi ko inayos yung bed na may, basta tinakpan ko yung bed. Kinuha ko yung kalat ng mga damit. Oh, saka ako nag-almusal. Ligo. Hala, may ahas na patay, oh.
Ay, oo nga.
Hala.
Patay ba talaga?
Hala. Patay.
Buhay!
Ha? Huwag kang biro-biro dyan.
Buhay!
Ha? Eh, paano nabuhay na naging nasa tubig siya?
Wala mo, nagpapakalunod lang siya.
Ha? <laughs> Kuhitin daw natin.
<laughs>
O, di ba? Kuhitin pa talaga. Tapos biglang pupulupot sa atin. May panguhit ka.
Patay! <laughs>
<laughs> Ayun na, may ahas, oh.
Ay, patay nga.
Patay.
Kawawa ka naman, pinatay ka, liit-liit mo pa, hindi ka man lang pinalaki.
Oo. Hindi siya nag-enjoy sa buhay. Hala. O, ayan.
Ang arte naman mga chemical.
Ang galing ay. First time ko itong naglalakad-lakad ng ganito. Ay, no, second time. Ang first time yung binalikan ko yung Cafe de Aguilar.
Sa kape. Oh, binalikan mo na yan.
Ay, binalikan ko talaga. Mag-isa ako.
Buti mo ako sinama.
Ah, hindi ko sinama eh. <laughs> Bakit nga ba? Hindi ako nagtawag. Natakot na tuloy akong naglakad doon. Kaya, pinaspasan ko ng lakad. Nasira yung, namatay yung puko ko. Okay na. Wala na mga mapuntahan doon siguro doon.
Wala na, ganyan lang.
Oo.
Pero parang ang sarap mag-picture doon kaso paano tayo tatakyat doon?
Makakaakyat kaya tayo?
Tignan natin.
Subok, subok.
Ay, dito na tayo, di pa natin silipin.
Kaya nga, no? Ang galing. Ang sabi nga ni ma'am, eh, galing na doon sa Dragon's Back hanggang papunta sa inyo, 2 hours daw ang lakad.
Yata.
Oh. 8 kilometers, sabi ni ma'am. Si Peace.
Bakit tinanong mo ba?
Hindi, kasi di ba nag-walking yun sila si Ma'am Daphne?
Ha?
Di ba nag-walking sila nung pagpunta namin doon? Oh, doon yata sila dumaan.
Ah, sila ano, si panganay?
Oo. Kaya umabot sila ng ano, ay, 2 hours daw na lakad. <laughs> Ah. Oh, di ba? Maaano lang. Ha? Punta tayo dito. Makakapasok kaya tayo?
Try natin.
Nandito sa tabing dagat. Oo. At yung rock yung aming paikot.
Ano tayo sasampa dun?
Paano kaya?
Kala ko makakaya. Ay, dito na. Kaklat. Kailangan natin mag-explore.
Sige.
Huwag na tayo natin silayan.
<laughs> Sige. Subok. Ayan. Kung gaano itong isa mamaya aakyat, ganun din ang porma ko. Yat, gusto namin pumunta dyan sa rock na yan at mag, ano, kuha ng video. Ah! Inay ko.
Kaya ba yan?
Wow.
Ay, ang ganda!
Really? Wow. Ay, gapang.
Yay!
Gapang pamor. Ay. Wow. Ay, wow nga.
Oh, di ba?
Oh. Yan ang nakikita pagkaakyat sa rock. Wow. Woohoo.
Oh, yay!
Oh yeah, oh yeah. Ayan, oh. Uy, uy, mahangin pala. Uy, uy, madala tayo sa hangin. Pareho na tayong payatot ngayon. <laughs> Ayan, grabe. Ah, tama yung sabi ng tao na ano, tabing dagat ng ano, malulusutan natin doon sa daan.
Sarap ng hangin.
Galing ah.
No?
Oo. Oh. Merong kaharian ng ano.
Hi!
Sarap ng hangin, oh.
Hi!
Hello, hello.
Welcome to my vlog.
Welcome, welcome.
Tara, hiking tayo.
First time na mag-hiking ako. Isang akyat ko pa lang doon, oh. Hiningal na ako agad. Kawawa, <laughs> kawawa ang lula. Ayan na. Oh, ayos ah. Maano tayo nito. Ma-relax. May mga tao.
Tita!
May mga tao talaga dyan na ano, kaya pang akyatin yung mga yan. Simple, simple.
Tita ka.
Woo! Hayo! Ilang minutes na ba yan? Okay. Pag 8 minutes na yan, tapos stop ko na. Saya naman.
Yeah. Sarap po.
Oo.
Sunog tayo niya pagkatapos. <laughs> Okay lang yan, at least enjoyment.
<laughs> Oo. Galing. Tapos yung weather, tamang-tama lang ang init. Yun, oh. Ano nga ba ang tawag doon sa mga naglalayag ng ganun, oh?
Hindi ko nga alam tawag dun eh. Saan eh? Stanley yan.
Ah, sa Stanley na yan?
Oo.
Ah, Stanley na pala yan.
Stanley yan kasi nagaganyan si Amo.
Oh, yeah. Stanley Beach na pala yan.
Mm.
Oh.
Kaya ako nalaman niyan kay Amo.
Ah. Ay. Parang ang liit na ng dagat, no?